Una sa lahat ay binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat mga kaibigan at sa muli welcome back po sa ating munting channel at hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Bago po nating simulan ang video na to ay nais ko po muna magpasalamat sa lahat ng bumubuo sa Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. At congrats in advance dahil malapit na po mag one million views ang upload video ni Kalingap Rab patungkol sa nakaraan debut ng ating idolong si Carla. Dahil sa sobrang maganda at nakakakilig na mga tagpo sa event na yun kaya hindi imposible maabot ang ganoon views, tsaka dahil na rin sa karisma at kilig na dala ng tambalang Kuya Jomar at Carla ay tiyak na maaabot talaga ang one million views at maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik sa tambalang Kuya Jomar at Carla, at sa muli congrats in advance and happy one million views Team Kalingap.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako dahil sa'yo, oh, oh. Napakagandang tala ang aking nakita. Nagsilbi itong pang-akit sa aking mga mata. At parang ayoko na ikaw ay mawala.